Here a second.
Oh, ang dilim na
Uy! Tutanga to yung hotel natin. Wait, ang dilim.
Ano ito? May tao.
Uy, ang dilim.
Ano, takot naman.
Utanga ka dyan. Parang naliligo kita. To!
Baka naman 12.
Tama, ang dilim, ang dilim. Ang tingnan mo.
Baka 12.
Ang dilim, oh. Oh. Saan kita? Function hall wari ito, tanga ka.
Patingin.
Ito nga nito.
25? Tama, wala naman 25.
2, 5, 3. 8 man din sila ito.
Ha?
Ah. Eh wala, walang ang dilim nung napuntahan namin.
Ang dilim ng two.
Ah, ah, ito.
Two. Ang dilim. Wala, wala tao.
Ang dilim.
Takot namin.
oh.
537?
Ano ba? Ha? 2532?
2532 doon kayo.
Ah, sa, ah, sa building ng ano. Ah, first building siguro to.
Anong building ito? 2603.
Ay, awan ko.
2603 doon din kayo sa kabila.
At, ah, tara daw doon.
Wala doon sa kabila. Ang dilim ng buhay.
Nalili. Andito tayo sa International Hotel. So parang, ano, parang ano yun ah? Shake, rattle, and roll.
Mga hayop. Kasi ng pasok, Ben.
Or, or, at kami na-stress, namali kami ng pasok. Walang tao.
Pagka kasi pasok ng pasok, Ben.
Guys, sobrang laki ng hotel. Laki ng hotel, naliligaw kami. Ito, naghahanap, naghahanap kami ng room namin.
Nala, coach.
Ha?
Nala.
Isa lang ang ano, isa lang pa naman ang card.
Kaya nga eh. Hindi, hindi naman si Coach Bernie.
Ah, okay. So, <laughs>
Coach Bernie, nala. Bukas pa.
yan, mag-ingay ka pa. So, naliligaw tayo. Ang laki kasi ng hotel. Kaya, may,
Ano pa, 125 o 1 to 25, 3, 6.
yan, hindi kasi nagbabasa. Sabi sa mga ano,
Hi, love! Love! Sila doon sa dulo.
yan, sabi sa instruction, magbasa daw, hindi kita ano. So, ayun guys. Ah, di ba? Umikot kami, ang laki pa.